So isa pong pinagpalang araw muli sa ating lahat. So mga kapatid sa Panginoon, so muli ay nais ko pong magbahagi sa inyo ng salita ng Diyos na magiging kalakasan po natin. So hindi naman lingid sa ating kaalaman na ngayon ay buwan na ng Disyembre at uh, isa sa pinakaabangan ng, ng mga tao sa panahon ito ay yung araw ng Kapaskuhan. Ano, so meron lang ako gustong ibahagi sa inyo mga kapatid sa aklat ng Mateo chapter two. Ito yung panahon na kung saan ay naghanap sa Panginoong Hesus ang tatlong haring pantas. So dito makikita natin ng ilang bagay. Hinanap ng tatlong haring pantas ang pagsilang ng Panginoong Hesus. So naging gabay nila, alam natin yung story, naging gabay nila yung tala, at uh, hanggang sa matagpuan po nila yung sanggol. So, bago yon mga kapatid, ano, merong isang hari nung panahon na yon na lubhang naligalig. Ano sabi sa verse three, naligalig si Haring Herodes nang mala, nang mabalitaan niya na merong ipinanganak na sanggol na magiging hari ng mga Hudyo. So that time, naging threat kay Herodes, ano, yung pagsilang ng Panginoong Hesus. Kaya alam niyo, nung pinatawag niya yung tatlong haring pantas, ano, ang sabi niya ay, pag natagpuan niyo ang sanggol, magbalik kayo sa akin upang ako man ay makasamba sa kanya. Yun ang instruction ni Haring Herodes sa, sa tatlong haring pantas. So, nung time na naglalakbay na ang tatlong haring pantas, dito makikita natin talagang naging eager sila na makita ang Panginoon. Ang sabi nga po sa nabasa ko na Bible commentary, nung natagpuan ng tatlong haring pantas ang Panginoong Hesus, hindi naman sanggol eh. Dalawang taong gulang na ang Panginoong Hesus nung time na natagpuan nila ang Panginoon. So ibig sabihin, ang tagal nilang naghanap sa Panginoon. Kulang-kulang dalawang taon silang nagtiyaga, nagtiis, na hanapin ang sanggol. Naging gabay po nila ang tala para makita ang sanggol. So laking kagalakan nila nung makita nila yung tala sa kinaroroonan ng sanggol. Nung makita ng tatlong haring pantas ang Panginoong Hesus, sila ay nag-alay ng kanilang handog. Sabi nga po ng Mateo chapter two verse twelve, nang sila ay papauwi na, sabi diyan, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. So dito makikita natin mga kapatid, Kapag natagpuan pala natin ang Panginoon at nakilala na natin ang Panginoong Hesus, huwag na tayong bumalik kay Herodes. So si Herodes, it represents Satan. Kasi alam natin na ang kaaway ay naparito, ano, to kill, to steal, and to destroy. So ito yung purpose kung bakit talaga hinan- pinahahanap ni Herodes ang sanggol, hindi naman para sumamba eh, kundi para patayin ang sanggol. Kasi naging threat sa kanya yung sanggol, uh, maaaring ito ay umagaw sa kanyang trono ng pagiging hari. Kaya nung time na yon, mga kapatid, ininstruct sila ng anghel sa panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes at sila ay mag-iba na ng daan. Kaya mga kapatid, so sa mga sumunod na talata, nung, na, nung nabalitaan ni Haring Herodes na siya'y uh, napaglalangan ng, ng tatlong haring pantas, galit na galit siya. Kaya alam niyo kung anong ginawa ni Haring Herodes, pinapatay niya lahat ng sanggol na merong dalawang taong gulang pababa. Kaya mga kapatid, kung nasumpungan mo na ang Panginoon, huwag ka nang babalik ulit kay Herodes. Huwag ka nang babalik muli sa pagkakasala. Yamang natagpuan mo na ang Panginoon, magpatuloy ka na at mag-iba ka na ng daan. Hindi na yung daan sa kasamaan ang iyong tatahakin. Hindi na yung daan sa kapahamakan, kundi daan patungo sa pagbabagong buhay sa piling ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon, and to God be the glory. God bless us all.